Raymond at Paas, please come in. Raymond.
Mayor, uh, dalawang uh, senador na ang uh, nagpahayag ng uh, suporta sa sinimulang kampanya ng Office of the Solicitor General para ipakansela yung birth certificate ng mga dayuhan na nakuha sa pamamagitan ng uh, questionableng pamamaraan. Karamihan sa kanila ay konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators sa uh, O POGO. Kabilang na dito si uh, uh, Senador Joel Villanueva at Senador Risa Hontiveros. Para kay Villanueva, isang napakalaking welcome development ang uh, pagkilos na ito ng uh, O S G dahil uh, opisyal nang nagtapos ang operation ng POGO sa bansa noong December thirty-one alinsunod sa Executive Order number seventy-four na ipinalabas ni Pangulong Bongbong Marcos. Umaasa si Villanueva na maliban sa O S G, kumilos din yung ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Bureau of Immigration, D I L G at ng Philippine Statistics Authority dahil nakita naman daw umano kung gaano kalaki ang problema nang naimbestigahan at nalantad ang tunay na pagkatao ni uh, dating uh, Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o uh, sa tunay na buhay ay si Guo Hua Ping. Para naman kay uh, Senador Risa Hontiveros ay dapat matiyak na ng gobyerno sa ngayon na wala ng mga dayuhan na patuloy na sasaman, uh, panana, ang pananamantala uh, sa ating mga institusyon ng gobyerno. Pabor ang dalawa na kumpiskahin ng gobyerno yung mga properties ng uh, mga nag-operate ng POGO at uh, ayon kay Hontiveros ay gamitin ito para pambayad danyos uh, yung mga kanilang mga biktima ng human trafficking activities uh, sa bansa. Matatandaan, Mayor, na ilan sa mga malalaking mga gusali na kung saan nag-operate ang malaking POGO ay yung nandoon sa Bamban Tarlac, dito sa Porac, Pampanga, at uh, meron din dyan sa bahagi ng uh, uh, Clark uh, Airport at iba pang bahagi ng ating uh, bansa.
Mm-hmm. Doon din sa Bataan, di ba? Yung uh, nasa Bulubundukin?
Ano, ayan ang problema doon, Mayor, uh, mukhang nagtutulakan pa.
Yung, uh, yung pinuntahan, yun, yung pinuntahan ni, uh, yung kinover ni Val Gonzales minsan?
Nagtutulakan pa kung Oo, yung, eh, yung problema nagtutulakan pa doon, Mayor, kasi parang uh, ayaw umamin yung kumpanya at uh, pinagtatanggol din yung mga lokal na opisyal ng Bataan yung uh, operator nung uh, nasa panig ng mga negosyante, uh, Mayor.
Ayan, di uh, unahin mo na yung Bamban Tarlac. <laughs>
Oo, Bamban at saka ano, Bamban at saka Porac.
Mm-hmm.
Uh, hindi ko alam kung kasali yung uh, nandito sa Pogo Island sa Kawit, Cavite.
Ay, oo nga pala, ano?
Dahil uh, nag, nagsulputan na parang uh, kabuti yung napakaraming mga building doon sa dating uh, ang gaganda ng mga bakawan, eh, tinanggal yung mga bakawan at uh, tinayuan ng mga building pero hindi din naman nagamit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At ngayon Uh, white elephant na lahat yung napakaraming mga building sa compound na yan ng uh, Pogo Island sa Kawit, uh, Cavite.
Oo nga pala.
At actually, mayroon pang mga building na sinimulan i-construct sa mga tabi-tabi nila, pero hindi na nga natuloy at ngayon abandoned na yung mga construction na yan, uh, uh, Mayor, sa ngayon.
Mm. Ano daw ka ang uh, pwedeng uh, gawin dyan? Katulad nung sa Bamban na Tarlac, ang dami-daming building uh, dyan sa Cavite, sa uh, Porac, uh, Pampanga. Ano, ano daw ang uh, pla- pwedeng gawin doon, uh, Raymond? Uh? Pwedeng gawing housing or uh, eskwelahan o ano kaya? O ibebenta na lang?
Ang hindi sila hindi pa nag uh, nagkakaroon ng linaw, Mayor, tungkol sa issue na yan dahil ang uh, gusto ng mga senador ay uh, uh, maging batas muna yung isi- isinusulong nilang House Bill number two eight six eight. Ito yung total ban ng Pogo sa bansa dahil gusto nila na kapag ito ay maging batas, kasama na kasi doon, Mayor, yung disposition ng mga properties para legal lahat ang pagkilos, ay maaring kumpiskahin ito at nasa gobyerno ng desisyonan kung uh, paano nila gagamitin uh, itong uh, napakaraming mga properties na ito na naglalakihan na, Mayor.
Ayan, abangan natin. Ayan. Uh. So, uh, tingnan natin kung uh, mabilis ang aksyon ng Office of the Solicitor General dito.
Ayan, at uh, marami ang mag-aabang dyan, Mayor.
Mm-hmm.
At uh, bago lang tayo magtapos, Mayor, uh, si uh, Senador Tol Tolentino ay may mga, dahil birthday niya ngayon, may mga outreach program sa Cavite, Manila at Caloocan sa araw na ito, uh, Mayor.
Mm.
Uh, itong uh, kaarawan ni Senador, uh, Senate Majority Floor Leader uh, Francis Tol Tolentino.
Magpapakain ba siya ng bulalo?
<laughs> Malamang, Mayor, eh, eh, lalo na kung ikaw ay dadayo sa kanila sa Tagaytay, eh, uh, tingin ko naman uh, baka hindi lang siyang naghanda, baka si uh, uh, Mayor uh, Bambol.
<laughs> Mm-hmm. Mayor Bambol. Mm-hmm.
Oh, si Mayor Bambol ang uh, maghahanda uh, dito sa para sa kanyang kapatid na si Senador uh, Tol Tolentino, uh, Mayor.
Aba, kailan, kailan pala makapamasyal sa Tagaytay para makahigop naman ng uh, mainit na sabaw ng bulalo dyan. <laughs>
<laughs> At saka sigurado, Mayor, na ano, kapag silang naghanda, tiyak na uh, original, original yung uh, bulalo na kanilang <laughs> ihahanda.
Mm. Mm-hmm.
Ito sila Mayor uh, Bambol Tolentino at Senador Tol Tolentino.
Sana, sana yung bulalo na kahit na uh, malamig na ang panahon, hindi nagsesebo.
<laughs> At saka at saka ano,
<laughs> Kasi pag kasi pagkakakain ka dun sa Tagaytay, lalo na pagka malamig ang panahon, eh, uh, aba ilang minutos na lamang yung mainit na sabaw ng bulalo, nagmamantika uh, na, nagsesebo na eh. <laughs>
oo, lalo ngayon, Mayor, talagang ano, bumababa na ang uh, bumababa na ang uh, uh, temperatura doon sa lungsod ng uh, Tagaytay.
Mm-hmm. Ayan, nakot na. Ang hirap pumunta ng Tagaytay ngayon, uh, Raymond. Super traffic, ha?
Ayun, ayun lang. Ha, talagang uh, yun ang uh, reklamo nung uh, nakalipas na mga araw.
Mm.
Uh, kaya yung uh, iba nga, eh ano na, pagdating doon, eh, lalo na kung nasa sentro ka, eh yung iba iniiwan na ang sasakyan at uh, naglalakad na lang o kaya sumasakay na ng kanilang mga bokyo.
Mm.
Bokyo, ito yung parang uh, tri- pinaka-tricycle nila doon na uh, mayor.
Bokyo. Ah, parang tuktok ba yan?
Ay, parang gano'n ang itsura. Yung nakikita din natin dito sa C C P area na bumibiyahe na uh, pumalit doon sa mga dilaw na mga uh, sasakyan.
Mhm. Oh, sa M O A. Oo. Aha, ayan. Yung mga electric uh, tricycles. E-trike. Uh, mm-hmm.
Yung iba electric, pero yung iba di gasolina din pala. Akala ko electric vehicle lahat yun.
Ah.
Uh, gasolina din pala yung iba, Mayor, uh, para, para mas malakas daw na humatak, uh, kaya kahit ilan ang pasahero nila.
Aha. Mm-hmm. Okay, maraming salamat, uh, Raymond. So, teka, ano pa ang latest sa Senado ngayon? Ano ba inaabangan natin pagdating ng uh, sesyon sa next next Monday?
Ang uh, medyo um, mayroon silang mga ang ang sabi sa amin ni uh, Senate President Francis Escudero ay uh, kailangan hindi yung halos isang buwan na nalalabi nilang sesyon bago sila magbakasyon grande para sa kampanya.
Mm.
Eh tatapusin daw yung mga natitira pang mga panukalang batas na nais nilang uh, uh, matuldukan muna. Kasama na itong tungkol sa Pogo Law na ito, lalo na kung i-certify as urgent ng Malacanang. Tapos yung isa, Mayor, is yung uh, postponement ng election doon sa Bangsamoro, kung matutuloy.
Ay, sa B A R M. Mm-mm.
At uh, kung hindi naman, ay yung pag-create ng isang panibagong probinsya. Uh, kasi uh, merong mga parang I think walong munisipyo na nanggaling sa iba-ibang mga probinsya na bumoto ng yes at gustong mapasama sa Bangsamoro Region.
Mm-mm.
Eh kung titignan mo ngayon, wala, hindi na sila kabilang sa probinsya na dati nilang kinabibilangan na hindi naman uh, uh, dahil humiwalay na nga sila at gusto nang maging miyembro ng B A R M.
Mm-hmm. Okay, maraming salamat, Raymond.
Ito si R H twenty-eight, Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.